Ayan, isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat mga kalingap. Dito po tayo ngayon sa bahay, araw po ng linggo. Ngayon po ay umaga. <clears throat> Nag-aasikaso po tayo ngayon para ipatid po yung tulong kay Jacqueline kasi may nagbigay po ng tulong kay Jacqueline ngayon. Pahatid po natin. <clears throat> Ayan, at mapaday pa po tayo. At medyo maulan po ngayon. Ulan po dito. Yan o, napakaulan. Ulan na naman po. Siyempre ito po yung ating service. Ano po? Ayan. Napakaulan po mga kalingap. Ayan, abot na po tayo ng gabi. Kasi sobrang maulan. Dito po tayo ngayon sa barangay ng Kabatuhan. Abot na po ako kay Jacqueline mga kalingap kasi may nagpapaabot po ng tulong at nabalitaan po na si Jacqueline ay nanganak na. Mga ilang linggo na din po. May dala po tayo dito nasa loob po ng U-Box at syempre may kaunting blessing po na ibibigay para po sa kanila. Ayan mga kalingap, at nandito na po tayo sa bahay nila Jacqueline. Ayan. Ay Jacqueline, Happy New Year.
Happy New Year po.
Kumusta naman? Kumusta ka naman?
Okay lang. Okay lang po.
Kailan ka pa pala nanganak?
Ito pong December 8.
Ano, December 8 pa. Ibig sabihin mag 1 month na din. Malapit na, ilang days na lang. Asan pala yung baby mo?
Dito po.
Ay, mga kalingap po. Pero bati po, ano, yung baby po ni Jacqueline. Ilang kilo man siya nung lumabas?
<laughs> Si mama lang po, stepmother ko lang po ang
Hindi mo alam? Pambira. Kumusta naman ang ano? Kumusta naman pakiramdam mo?
Okay lang naman po.
Wala ka mang nararamdaman na ano? Halimbawa, hindi ka man na ano?
Hindi.
Ngayon, may iniinom ka pang gamot ngayon? Vitamins, halimbawa.
Hindi ko na po iniinom yung mga gamot.
Bakit? Ba't di mo iniinom?
Naano po ko doon sa lasa.
Dapat iniinom mo yun kasi importante yun para sa'yo yun tsaka para sa baby mo. Ano yan? Breastfeed? Sa'yo dumidede? Sa'yo? Iiyak po mga kalingap. Iiyak po.
Ano po yung binibigay? Ayan po mga kalingap po, si Jackielyn, ano po, yung binablog ko po noon hanggang ngayon po. At nandito po tayo ngayon para si Jackielyn ay maipaabot po sa kanya yung tulong po na ipinabibigay po nila Sir Sunny at ni Ma'am Rowena. Ayan. Ayan, may love shoutout po ano, kay Sir Sunny at kay Ma'am Rowena. Ayan. At syempre, dinala po natin si Jackielyn ng ano po, Jollibee. Para po sa kanya. At sa kanya po mga kasama dito sa bahay. Ayan. Inabot po tayo ng gabi ngayon kasi sobrang ulan. Maulan po. Nakalis po ako ng diet eh, anong oras na. Kaya, ayun. Ginabi po tayo. Eh, dito na lang din po muna ako matutulog. Malapit lang din naman po yung bahay dito ng <clears throat> asawa ko po. Ayan. Ayan mga kalingap. At syempre, may pinabibigay po si Sir Sunny at si Ma'am Rowena kay Jackielyn. Ayan, Jackielyn. Tabi mo yan ha.
Opo, maraming maraming salamat po sa inyo.
Ikaw nang bahala dyan. Kung ano man yung pangangailangan nyo mag-ina, bilhin mo na lang.
Ah.
Para sa'yo talaga yan. Ayan.
Maraming salamat po.
Ayan. Kumusta naman pala kayo dito nung ano, nung kalakasan ng ulan? Di ba nagka-landslide? Buti nakalabas ka nung nagka-landslide dun sa
Ano po, ambulansya po ng Daet po ang gamit. Hanggang doon lang po sa unahan.
ibig sabihin hindi nag-landslide dito, nandun na kayo sa Daet.
Nasa Daet na po ako nun. Linggo po nun.
Naglabas ka na din agad.
Petsa 13 po.
Pala no. Buti na lang hindi ka na-trap dito sa loob kasi dami landslide po dito mga kalingap sa loob ng bundok palabas ng bayan. Kasi medyo malayo talaga po itong bahay nila. Malayo po itong lugar na to. Ito pong kina Jackielyn. Malayo pa po talaga. Kasi mula dito hanggang Daet nasa 2.5 hours, lalo pag commute lang. Kaya ako din po ginabi ako ngayon. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kalingap sa patuloy po na pagtulong po kay Jackielyn. Ayan, thank you so much po talaga. Malaking tulong po ito sa kanila, lalo na ngayon na may baby na po si Jackielyn. Hindi naman po natin in-expect na dumating yung blessing sa kanya na ganyan. Ayan. Jackielyn, ikaw na bahala ha. Ingatan mo yung baby mo.
Opo, salamat po.
Ayan. Napakalusog pati po mga kalingap. Ayun, lalaki. Kaya palang puging. Kamukha mo.
Yung Baka po sa ama.
<laughs> Kamukha mo eh, pati yung ilong. Ngayon mga kalingap, ano, muli po nating natunghayan si Jacqueline ngayon at nakausap. Nandito po tayo ngayon para ibigay po sa kanya yung konting blessing po na para po kay Jacqueline ay napakalaking blessing na po talaga niyan kasi lalo na sa panahon ngayon. Magbili ka ng vitamins mo, mag-inom ka ng gamot, huwag mong pabayaan yung sarili mo para sa baby mo yan.
Ang dami man po dyan, tambak pa po. Sa center saka sa ospital.
<laughs> Inumin mo, dapat inumin mo. Inumin mo yung mga gamot. Para sa iyo yan. Para sa inyong dalawa yan, ng baby mo. Tsaka iwasan mo na yung magparagagalaw kasi mahirap pag nabaynat ka.
At katatapos ko lang po kanina maglaba. Labahin.
Ayan ang dapat iwasan mo. Dapat hindi ka naglalaba.
Wala man pong ibang malalaba. Hindi man po kita ni Lola yung dumi.
Dapat ay ano, yun na nga eh, di nakikita ni lola mo yung dumi ano.
Kaya po ako po naglalaba.
Si BJ, si BJ ito, ano mo si BJ muna?
Yung isa man po isa hindi po sa kabila kala papa na po yun.
Para ano,
Diyan lang naman po sa taas niya.
kaya nga dapat mag-ano ka, dapat hindi ikaw naglalaba. Kasi
Ayaw po, hindi po yun makapaglaba. Na lagi po nag-aaway sila maglola.
mahirap. Hindi ka pa yata, eh, nakaligo ka naman na sa gamot.
Naka ano na nga po ako, pang apat na ligo na po ako eh.
Okay naman na pala. Ayan, ano po. Ayan, Jacqueline ha, ingatan ng mabuti yung baby mo.
Hmm.
Ingatan mo yung sarili mo pati. Para sa'yo din naman yan. Ayan mga kalingap, at ako ay ano na rin po, mag-utay-utay na at talaga pong maulan. Ayan, madilim na po mga kalingap po, gabi na. Ayan o. <laughs> Nabot po tayo ng gabi. Tama ba yung oras na yan?
Tama po yun.
Ayan, 6, mga 7 na.
Mahal
Ayan, tayo po yung mabiyahe pa. Halos nasa isang oras pa po ang biyahe natin. Buti na lang po at meron tayong service na maayos. Kaya kahit paano yung nakakabiyahe tayo ng ganito kalayo. Ayan, ingat po tayo palagi mga kalingap po, no? God bless po and more blessings to come po sa inyo lahat. Ayan, ano masasabi mo, Jacqueline, kila Ma'am Rowena? Kasi
Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga bigay nila.
hanggang ngayon hindi ka pa rin nila nakakalimutan. Kahit naman siyempre may baby ka na, nandiyan pa rin sila sumusuporta sa iyo. Ikaw, gusto ka nila kasing makita, kaya sabi ko sige, pupuntahan ko na lang kasi halos wala din naman akong ano kanina. Order lang ako ng materyales. Ayan po mga kalingap, sige po at tayo po ay ano, maraming salamat po.